Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. So, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe at nanood <laughs> sa aking video na mga reaction. Actually, hindi lang aking reaction kasi nagbabasa din ako sa reaction ng ibang mga tao, kailang mga comment. So, maraming salamat po. Malaking tulong na yan para sa akin na alam nyo na, ganun, isang OFW dito sa bansang Thailand. So, hindi pa matapos-tapos ang tinatawag na nostalgia or yung pagbaha ng mga videos at saka mga pictures sa graduation dito sa social media, especially sa Facebook. So, merong bagong nag-viral ngayon na isang bata na nag-graduate siya sa kindergarten. Tapos, ang sabi dito na walang medals, titos to the rescue. So, hindi naman ibig sabihin na wala siyang medal kasi binigyan siya mga dalawa yata, isa or dalawa yung nasa picture at saka meron din siyang certificate. So, meron din siya. Kaya lang, all of a sudden, makikita natin yung bata na parang naglalambing siya. Ewan ko kung mama niya yan or teacher. Tapos, bigla-bigla dumating yung kanya mga tito, mga uncles na may dala-dalang maraming mga medalya at isinabit sa kanya. So, yun ay naging viral. It's because marami ang actually, may gumawa na nito, matagal na, pero ito yung sobrang nag-viral ngayon kasi nga napansin talaga siya ng todo kasi yung bata ay maliit pa. Yung nakita ko before, ano na siya, medyo malaki-laki. So, dito, makikita natin yung kanyang mga titos, mga uncles niya na naglabasan galing sa likod ng stage at nilagay sa kanya yung napakaraming medalya na hanggang dito sa ano, sa chin niya, sa baba. Tapos, yung siguro yung mga teachers din dito or head teacher or principal ay pagkatapos ng mga uncles nagpa-picture ay nagpa-picture din sila. So, dalawang mukha or dalawang opinion, dalawang reaksyon ng mga tao. Ang iba ay natuwa at ang iba naman ay hindi. So, yung mga natuwa na sinasabi na katuwaan lang yung kanilang ginawa. Pero ang iba naman nagsasabi na ito'y hindi nakakatuwa kasi isa siyang formal na program sa gobyerno kasi nga Department of Education yun, DepEd. So ayan, nagtawanan sila at pagkatapos ng kanyang mga uncles na nagpa-picture sa kanya, ay lumapit din yung teachers siguro yan sila kasi meron silang mga garland. So basahin natin ang opinion ng madlang people, ng mga netizen, kung ano ang kanilang sinabi. Ito dito sabi, ginawa niyong katatawa-tawa yung bata, grabe. Bakit naman pinabayaan ng mga teacher na bastusin sila sa graduation, nagmukhang kawawa yung bata. So yun ang isang opinion ng isang netizen. So kung Iisipin natin, kung i-analyze natin, charot, tama din naman yung kanyang sinabi. Kasi nga, graduation, formal yun. So, yung bata ay nagmukhang kawawa at saka yung mga teachers, kumbaga parang insulto ba, na wala siyang guidelines kung paano. Pero on the other hand <laughs> naman, kung i-analyze natin, parang wala lang, ano lang siya, kumbaga katuwaan lang. So, yun, ginawa ng katatawanan. So, sabi nila ng iba, good vibes lang. So, meron akong, yung unang video ko, yung nandun sila Manny Pacquiao na nag-celebrate sila sa graduation ng kanilang anak na walang-wala sila, bouquet lang talaga, compare sa isa na ginawang garland yung pera. So, meron pang dumaan ulit sa aking page na hindi lang ginawang garland, kundi ginawa pa siyang gown. So, kung mas marami yung ginawang garland, mas marami pa yung ginawang gown. So, sabi ng iba na walang pakialam ang ibang tao kung anong ibigay nila sa graduation ng kanilang mga anak kasi yun ay pagpapasalamat or ginagawa nila yun para sa kanilang anak na maging happy ang kanilang mga anak kasi nga nagpursige or tinapos yung kanilang pag-aaral. Tapos, nagtanong ako sa pinsan ko kasi yung pinsan ko ay nasa Maynila, nagtatrabaho siya, nasa Bisaya yung kanyang mga anak. So, yung kanyang mga anak ay nag-aral lang mabuti at nakapagtapos at meron din sila mga natanggap na mga awards. So, ang ginawa niya, kasi hindi siya makauwi, so nagpadala siya ng pera at sinabihan niya yung kanyang panganay na gawing garland. Tapos, nakita niya yung video ko. Tapos, tinanong ko siya na, ano ang reaction mo sa mga tao na ayaw sa ganon, na gagawin mong garland yung pera tapos isasapit? Sabi niya, wala daw sila pakialam kasi ang importante, napasaya niya yung kanyang mga anak kasi yung pera ginawa ng kapalit ng kanyang presensya. Kasi nga naman, may trabaho siya, kung umuwi siya sa graduation ng kanyang mga anak, di mawawalan din sila kasi siya lang yung nagtatrabaho. So, yan ang kanyang sagot. So, dito, basahin muna natin ito. This is how they showed that family and love is the best even we are poor. Let the kid feel the love. So, yun iba. Yun ang kanilang mga opinion. So, kasi naman, nowadays, hindi naman nakikita ang love. Yung hug lang, wala yan. Ordinaryo yan sa kanila. So, mas maganda kung nakikita nila ang expression of love. Kagaya ng pagbigay ng pera. <laughs> Pera talaga. At saka, ito naman, itong mga medals niyan. Kasi, Noong unang panahon, ang may medals lang noon ay ang valedictorian, salutatorian, at saka first honorable mention. Yung mga kasunod niyan ay wala na, ribbon lang. So ngayon, ang dami-dami, bawat ano, with honors, high honors, mga whatever dyan, ay meron ng mga medals. So, ang department din ang nagpauso na magbigay ng maraming medals. Siyempre, yung ibang mga bata na hindi sila nakakuha ng medals, di siyempre, nag-ano din yun sila, nagsiselos. Kumbaga, parang naawa din sila sa sarili nila. So, kaya yung iba, gumagawa na lang ng kung ano-anong maisip nila. Total, nasa free country na naman tayo. So, kung ayaw ng iba, lalong-lalo na sa Department of Education na maganap ulit ang ganyang pangyayari, pwede silang magbigay ng mga batas or rules and regulations sa graduation. Kasi nung una, nung nag-aaral ako, syempre, nakaganyan din ako. So, ang binibigyan talaga yung first honor, second honor, third honor, tas yung iba wala na. Pero ako, ang natanggap ko talaga, as in meron pa akong picture, hindi ko lang mahanap. Ang binigay talaga sa akin ay regalo lang na ang laman nun ay pagkain, yung mga chichirya ba. Yun lang, wala akong natanggap na certificate, walang natanggap na tawag dito. Ah, may medal pala, may medal yon kasi ano, pangalawa, second. So, basta ang natanggap ko galing sa nagpaaral sa akin, hindi naman mga magulang ko. Ang nagpaaral ay isang box ng chichirya na binalot, saka nung nilagay sa akin yung medal at saka yung ribbon, saka doon pa lang ibinigay sa stage. Yun yun dati. Pero ngayon, iba na kasi ang ano, pera, tapos yan, <laughs> medals, nakakatawa, nakakatuwa. Pero nasa sa mga tao na rin yan, sa mga leaders natin, sa mga teachers, lalong-lalo na yung mga nasa DepEd. Tapos sabi pa ito, huwag gawing katawa-tawa. Yun talaga, halos lahat ng reaction, opinion, comment dito sa video ng batang ito ay ginawang katawa-tawa talaga. Pero on the other hand, nakakatuwa din naman, 'di ba, yung bata, ano siya, para siyang <laughs> nagtatantrum na nung sinabitan siya ng maraming medals, ayan, parang tumahan din naman siya. Nakatanggap pala siya ng dalawang medal. So kulang pa yun sa kanya, kaya dinamihan na ng kanyang mga titos. So kayo po, kung ano ang inyong opinion dito, para sa akin, pwedeng ganyan kung ia-allow. Pwede rin hindi kung bawal. Kasi nga, totoo naman yan kasi this is formal activity, formal programs. Pwede siguro ibigay pag bumaba na ng stage, hindi dyan. Pero yung mga teachers, oh, kung titingnan natin yung kanilang mga mukha, natawa din sila eh. Natuwa din sila, oh, yan. So, yun lang po. Maraming salamat. At paki-subscribe na lang ng aking channel at maraming salamat sa panonood. Bye-bye!